Guys, bago pong lahat, advance Happy New Year po sa inyo lahat. Shoutout po sa lahat at maging masaya po ang inyong pagsalubong ng bagong taon. Pag-usapan lang natin guys, masakit tanggapin ang katotohanan episode 8. Tulad ng example natin guys na marami kayong mabarkada, pero siyempre may the best na friend o kaibigan o true friend na marami natin kaibigan. Dahil sa hindi natin inasabi na bias kasi siya talaga ang na-choice natin bilang isang friend. O, kasi sa lahat ng pagkakataon, nakikita natin kung sino talaga yung dumadamay at lagi nandyan sa oras ng pangangailangan ng isang kaibigan. Ging masakit lang po pag nagbibigayan ang ating mga kaibigan ng regalo. Special po doon sa isang worth naman para bigyan po siya. Ang sa atin po ng mga kaibigan natin, nagiging masakit lang kasi hindi pantay-pantay <laughs> nangyayari. Kaya wag lang po tayo magtampo kasi pasalamat ka kung tumanggap o wala. At least maligaya ka at sa oras na ito ay kasama yung pamilya mo. Ano pa yung nanonood mo? Share and like. Maraming salamat.